Ang topic natin ngayon ay request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Romelio Piedad, at ang kanyang request ay tungkol sa mga bagong F A fifty Light Multi-Role Fighter na inorder ng Pilipinas mula sa South Korea. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang Pilipinas sa pamagitan ng Department of National Defense ay pumirma na ng kontrata kasama ang K A I o Korean Aerospace Industry para sa twelve units ng mga bagong F A Fighter Jet na nagkahalaga ng seven hundred million U S dollar, at ang delivery nito ay nakaschedule sa pagitan ng taong two thousand twenty-six at two thousand thirty.
Korea Aerospace Industries has signed a seven hundred million dollar deal to provide an additional twelve fighter jets to the Philippines. According to the K A I, it struck a deal on Tuesday to provide the country with twelve more F A fifties through twenty thirty. The country previously purchased twelve F A fifty jets in March twenty fourteen, and the customized version is currently considered a core asset of the Philippines Air Force. The latest F A fifty exports mark the first such deal in about two years since a contract signed in May twenty twenty-three to supply eighteen planes to Malaysia.
Ito ang pangalawang beses na umorder ang Pilipinas ng mga F A fifty combat jet sa South Korea. Noong una ay noong two thousand fourteen na i-deliver lahat noong two thousand seventeen. twelve units din ang inorder ng Pilipinas, kaso lang bumagsak ang isa at ngayon ay eleven na lang ang natitira. At dahil sa signing of contract, malabo na ang plano na makabili pa ng F sixteen Viper ang Pilipinas. Ang isa sa mga dahilan na hindi matutuloy ang pagbili ng F sixteen at sa halip ay F A fifty na lang ang kinuha ay dahil sa walang sapat na pundo ang Pilipinas. Nahirapan ang Philippine government kung saan kukuha ng malaking pundo para sa F sixteen fighter jet. Isipin nyo na lang na ang pundo na kailangan para sa F sixteen fighter jet ay nagkahalaga ng five point eight billion U S dollar para sa twenty na units. Mas malaki pa ito kaysa kabuuang budget ng Armed Forces of the Philippines na sa mahigit sa four billion U S dollar lamang. Ito ang presyo ng F sixteen na twenty units na kukunin ng Pilipinas. Halos six billion U S dollar na. Samantalang ang twelve units ng mga bagong F A fifty ay nagkahalaga lamang ng seven hundred million U S dollar. Ang laki ng diferensya. Pero siyempre, mahal ang F sixteen dahil, dahil multi-role fighter ito at tested na at maraming bansa ang gumagamit nito.
Ayon sa report na ang bibilhin ng Pilipinas ng mga F A fifty Light Combat Aircraft ay ang upgraded ito kumpara sa unang twelve units na F A fifty na i-deliver noong two thousand seventeen. Ito daw na bagong in-order ay may kakayahan ito mag-refuel sa himpapawid o yung tinatawag na aerial refueling. Mayroon itong naka-install na A E S A radar at A C A P radar, hindi kasali yung A C A P sa ayuda yun eh. Itong A E S A radar, ito yung tinatawag na Active Electronic Scan Array. Ito ngayon ang ginagamit sa mga modernong fighter jet. Isa itong computer-controlled antenna array na kung saan ang beam of radio waves ay electronically steered o pinaikot sa iba-ibang direksyon na hindi gumagalaw ang antenna dahil computer na ang nagpatakbo nito. Ang A E S A Fire Control Radar ay nakapagbigay ng air-to-air, air-to-ground, and ground superiority. Ito nga ang ginagamit ng F twenty-two Raptors at F thirty-five Lightning. At tungkol naman sa air refueling, wala namang tanker na eroplano ang Pilipinas. Dapat bibili pa ang Philippine Air Force ng tanker na aircraft kasi pag walang tanker ang Philippine Air Force ay ang A fifty, pag gumagawa ito ng mga misyon ay babalik rin sa base para magpakarga ng fuel o di kaya maghanap sila ng Petron o Caltex. Ang advantage lang ng F A fifty, dahil matipid ito, mababa ang kanyang maintenance kumpara sa mga F sixteen fighter jets. Halimbawa na lang, ang isang oras na flight o one hour flight cost ng F sixteen ay gagastos ka ng twenty-six thousand U S dollar o katumbas sa one point five million piso sa isang oras lang yan na biyahe o flight ng F sixteen. Mabuti pa yung one point five million eh, bigay na lang yun sa A C A P eh. Habang ang F A fifty Light Combat Aircraft ay gagastos lang ng four thousand eight hundred U S dollar katumbas sa two hundred sixty-seven thousand piso bawat isang oras na flight o biyahe. Ang layo ng diferensya eh. Siyempre magaan ang F A fifty at mas mabigat ang F sixteen dahil sa dami nitong mga weapons at mga missiles na karga-karga. Ang ibig sabihin na kukunin ng Pilipinas ay upgraded version ng F A fifty. Ito ang tinatawag na F A fifty Block twenty na tinatawag ding F A fifty Block seventy. Ang F A fifty ay magamit sa iba-ibang misyon kasama na ang advanced training, air defense and light strike roles. Epektibo din itong gamitin sa mga counter-insurgency operation, delivering precision strike at magbigay ng mga close air supports. Kaso lang ang weakness ng F A fifty Block seventy dahil ang ginagamit nito ay ang within visual range missile pa rin o mga short range missiles na yun lang makikita sa mata ng piloto ang kaya mong tirahin, di gaya ng mga M R F o mga advanced fighter jet na mayroong tinatawag na first look, first shot, first kill capabilities.
Yung kasing mga advanced M R F o multi-role fighter ay kahit hindi nakikita sa mata ng mga piloto ang kalaban na eroplano, basta makikita sa radar ay kaya nitong pasabugin. Ayon sa ilang mga eksperto na ang F A fifty ay mahirapan laban sa mga Chinese fighter jets gaya ng J sixteen, J twenty at J thirty-five. Eh depende na yan sa piloto eh. Magagaling ang mga piloto na Pinoy. Kayang-kayang talunin ng mga Pinoy ang mga bagong fighter jet ng China. Kahit gamit lang nga ng mga Pinoy ay Super Tucano eh. At sa mga kaibigan natin na nagtatanong kung bakit hindi na lang gagawa ang mga Pinoy o ang Pilipinas ng sariling eroplano o mga fighter jets para hindi na bibili sa ibang bansa dahil ang mahal ng presyo ng mga fighter jet pag doon ka bibili sa ibang bansa. Sa ngayon ay wala pang kakayahan ang Pilipinas na gumawa ng mga sariling fighter jets. Ang mga bansa sa Asia na gumagawa ng mga fighter jets ay ang China, ang South Korea, ang Japan at ang Taiwan. Lahat ng mga bansa ito ay mayayaman. Kahit nga ang Indonesia ay gumawa rin ng eroplano o aircraft pero hindi pa nila kayang gumawa ng mga fighter jets. Ang ginawa lang ng Indonesia ay mga turbo propeller ng mga eroplano. Pero darating din ang panahon na makakaya na ng mga Pinoy gumawa ng mga fighter jets pag mayaman na ang Pilipinas at mawala na ang korupsyon. Aba, parang panaginip ito ha. Pero sa amin nga sa Bohol, mayroon nang gumagawa ng helicopters na gawa ng kawayan. Tingnan mo ito. Oh.
Nakagawa ako ng lumilipad na bamboo helicopter. Ang ganda ng tanawin dito sa taas. Parang ibon akong lumilipad.
Hanggang sa susunod, maraming salamat.